Hello ma'am. Hello ma'am.
Hello po.
Oh ma'am, nakontak niyo po.
Naku kuya, hindi makontak. Kahit tawagan ang tawagan.
Wala nga eh.
Hindi natin eh, hindi ko alam.
Ibalik ko na lang to doon ma'am. Ano ba yan, nagbubukbok sila eh, wala naman. Kaya ang mahirap talaga eh. Tapos ngayon kapag matagalan ng mga riders, nagrereklamo. Tapos ngayon kung maaga, walang mag-receive.
Wala, hindi sumasagot kuya eh. Hindi naman kasi kami nagbubook yan eh.
Eh paano to? Eh balik ko na lang to dyan kung wala talaga. Kasi kanina pa ako, isang oras mahigit na ako dito.
Kaya nga po eh, item namin na ano na rin yan. Nabilad na ng sobrang matagal yan.
Kaya nga, binilisan ko nga eh dahil ano to, isaw to eh. Putik na, nakatulog pala yung mayupak na customer na yun. Huh? Isang oras mahigit na ako dito. Tragis na yan. Yung mahirap talaga eh. Order order tapos eh tulog. Isang oras mahigit na ako dito. Sayang yung oras. Balik ko na sana to doon sa pinagkuhaan ko eh. Eh papasukin pa ako dyan eh. Ang sikip-sikip dyan, walang madaan kahit motor. Good morning mga kuya at ate ng kalsada. Ngayon, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo ngayon. Happy New Year po sa ating lahat, no? So yun na, may pick up po tayo ngayon dito sa may Napindan. Dito lang malapit sa may Taguig Satellite Office. Yun, ang items daw po ay isang isaw po, isaw. So dito na ako, tatawag muna tayo ngayon sa ano, sa pick up. So yun, tawagan muna natin. Alright. So yun, nandito na tayo sa pick up location, no? So ang pick up pala natin ay isaw. So pang isang sako. So gawin niya daw 400 papuntang Santa Cruz. Ah?
May bayan pa ako dun sa ano po. Kuya, dapat ayun, oh, doon na. Kuya, dalawa kayo buhatin niyo. Ano? Doon na lang, doon na lang pupunta yun eh. Ay, bubuhatin mo pa.
Saan?
Saan ba dadaan yan? Di ba dito kay Kuya?
Oh.
Oh, boy! Kuya John! Kuya John, ang turo niya!
Dito, dito.
Oh, ang kulit nito.
Bakit? Mayroon pang ikarga? Yan na lang.
Ay, kuya! Kaya ang mga driver.
Kaya dadalhin ko na lang doon sa kotse mamaya. Sasakay ko na lang doon.
Oh.
Driver ka ba? Driver.
Dadalhin ko mamaya doon, dadalhin ko mamaya.
Isang sako to.
Saan? Dahil kanina?
Oo.
Good. Oy, driver ka ba? Hindi ka sweet lover. Driver, sweet lover.
Ang bigat pala nito ah. Teka lang ha.
Pati mo muna.
Bante ko muna.
Pati mo muna. Gitna mo, gitna mo.
Ay,
Gitna mo pa.
Ay,
Ganyan, ganyan lang.
sige, boss. Sige eh.
Yeah.
Yeah, teka.
Timbangin pa kasi yan doon.
Ah.
Timbangin pa kasi yan eh.
Yeah. Sipain mo, boss, dyan, boss.
Aga.
Sige pa. Orong mo pa dyan, boss. Yan na.
Ayan. Ayan, sige.
Hindi na kaya ito matanggal yung tali.
Titimbangin pa yan, sundan mo ko rito.
Ay, wala dyan.
Mayroon pa ba?
Hindi na, titimbangin lang natin.
Ah.
Kasi hindi kaya. Kaya na ako, titimbangin mo.
Titimbangin pa. Ang bigat nito ah.
Pakita mo ng Palawan.
Ah, okay. Titimbangin pa. Ang bigat nito papuntang Santa Cruz, Manila. Isaw ta. Ah. Ay, ah. Huh. So, picturean muna natin, no? Isang sakong isaw. Sa mga 70 kilos to. Ay.
Itong Santa Cruz, Manila. 400 daw yung ibayad niya. Okay na to. Timbangin, boss. Timbangin natin. May isaw na tayo. Eh, boss. So yun, tara. Eh, dito na natin to sa ano, Santa Cruz, sa drop off. Kasi mabigat to. 57 kilos. Let's go. Ahina lang tayo. 57 kilos. Pero okay na to kasi 400 daw. 400 bigay niya. Huwag na natin sabayan to. Putik, isang oras. Isang oras na ako dito mahigit. Wala pa rin yung magre-receive ah. Dito na ako sa drop off kanina pa. Ito sa may Blumentritt. Putik na yan. Bad trip talaga unang booking galing Taguig. Eh, sayang yung oras ko. Ay, buhay. Ibalik ko na lang to doon sa pinagkuhaan ko kapag wala pa talaga. Pinag-pick upan ko.
Hello, ma'am. Hello, ma'am.
Hello po.
Oh, ma'am, nakontak niyo po.
Naku, kuya, hindi makontak. Kahit tawagan ang tawagan.
Wala nga eh.
Hindi natin eh, hindi ko alam.
Ibalik ko na lang to doon, ma'am. Ano ba yan, nagbubukbok sila eh, wala naman. Ayan ang mahirap talaga eh. Tapos ngayon, kapag matagalan ng mga riders, nagrereklamo. Tapos ngayon, kung maaga, walang mag-receive.
Wala, hindi sumasagot kuya eh. Hindi naman kasi kami nagbubuk yan eh.
Eh paano to? Eh balik ko na lang to dyan kung wala talaga. Kasi kanina pa ako, isang oras mahigit na ako dito.
Kaya nga po eh, item namin na ano na rin yan. Nabilad na ng sobrang tagal yan.
Kaya nga, binilisan ko nga eh dahil ano to, iisaw to eh.
Hindi pinipick up ni Mata po tayo si Mata niya.
Tapos ngayon eh wala namang di naman sumasagot. Kanina pa. Nakailang dial na ako.
Kaya nga po eh, pati yung item namin, oh, pinilit namin yan ng tagal na tagal. Anong gagawin namin dyan? Hindi namin binigay sa iba kasi siya ang order. Sabi niya, pipick upin, lalamove.
Ano ba naman? Ang sabi pa naman eh, ikarga daw lahat, ikarga lahat. Eh, ang bigat-bigat na, sabi, mayroon pa dyan sa may, ano daw, kinit. Eh, dadalhin pa daw doon sana sa may Napindan. Eh, sabi ko, eh, hindi na kasya yan dito sa motor.
Nakausap niyo po ba yun? Nakausap niyo yun?
Nakausap ko kanina.
So, eh bakit hindi na nasagot yan?
Tapos ngayon, na pagdating ko na dito, eh, wala na, di na sumasagot. Kanina pa kong tawag ng tawag. Eh, ano, eh, balik ko na lang to dyan pag wala talaga. Kasi sayang yung oras ko. Bayaran nyo na lang po ako sa shipping.
Ha?
Bayaran nyo na lang po ako sa, ano ma'am, paghatid ko dyan at saka ano. Kasi wala eh.
Ay, hindi ako mag-ano eh, kasi si Mata yan eh. Hindi naman ako nag-order kasi niyan.
Ay, iiwan ko na lang to dito.
Ako pa mababayaran. Nga yung item ko.
Iiwan ko lang to dito pag ano, wala. Eh,
Kasi, nasiraan na nga kami kasi ang tagal na niyang nakabilat dyan.
tragis na yan. Kabuisit mga ganitong customer eh.
Tulungan mo mo yung tindahan, ano sa tulong?
Dalhin ko na lang to doon sa opisina ni Lalamove, ma'am.
Wait lang, marami akong ginagawa, kuya. Magkano sa kle?
Hello.
Ano?
Eh, dalhin ko na lang to sa opisina ni Lalamove.
Ha?
Dadalhin ko na lang to sa opisina ni Lalamove kasi wala talagang sumasagot eh.
Saan mo dadalhin?
Sa opisina ng Lalamove, dalhin ko na lang po to doon.
Uy, shit. Putik na yun, nakatulog pala yung mayupak na customer na yun. Isang oras mahigit na ako dito. Tragis na yan. Yung mahirap talaga eh. Order order tapos eh, tulog. Isang oras mahigit na ako dito. Sayang yung oras. Balik ko na sana to doon sa pinagkuhaan ko eh. Eh, papasukin pa ako dyan eh. Ang sikip-sikip dyan, walang madaan kahit motor. Buisit talaga. Ay, buhay talaga. Woo! Tagal pa sa magkukuha. Ay. Tek na yan. Kaka-bad trip talaga. Hindi ko na nga sinabayan eh dahil isaw to eh. Tapos ngayon eh patulog-tulog lang sila. Buti pa eh, sinabayan ko na lang.
A few moments later.
Kay ano, boss, Sir Bentero.
Oo.
Bakit matulog ba siya?
Ha?
Katulog? Tabi. Kanina pa ako dito, isang oras mahigit na. Oh, tik na yan. Iya. Wala kayong ano? Postcard?
Wala man mo dala, dami tao sa loob.
Pastila na.
Di tagilid.
Ah, okay.
Ba? Magkano bang ano? Ha?
Magkano?
Padagdagan ko sana kasi kanina pa ako dito eh. 400.
Ha?
400.
400?
Oo. Kanina pa ako dito.
Wala mo na akong sakto, boss. Ito.
400. Sige, sige boss. Oh, dapat may ano kayo, may postcard. Ah, bugat kayo na eh.
Hanap plastic mo kuya.
Oh, imo na na. Ako sa picturean na. Picturean sa na ho.
Nagpiga kining.
Sige. Bugat kayo na oy. Pastilan. Ito na lang. Nakuha. Salamat daw. Oh, yan ang talagang mahirap sa ano eh. Isang oras ako mahigit, 400 lang binigay. Kaya di bali. Still lang kinabuhi ah.